Napansin mo ba kung bakit parang laging mas masigla at masaya ang mga bilyonaryo tuwing umaga? Samantalang tayo, hirap pang bumangon, parang cellphone na lowbat. Habang tayo ay nagdadalawang isip pa kung gigising na, sila, gising na at may plano na agad, bumili ng isla o magpa-launch ng rocket. Pero heto ang totoo, hindi ito dahil sa swerte o mahika. Meron silang sinusunod na gawi o routine araw-araw. At ang maganda rito, pwede rin nating tularan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga ginagawa nila mula paggising hanggang pagtulog. Baka pagkatapos mong panoorin ito, magsimula ka ng magbago ng mga nakasanayan mo para gumanda rin ang takbo ng buhay mo. Isa, maagang gumigising. Ang karamihan sa mga billionaire ay gumigising ng napakaaga, bago pa sumikat ang araw, kadalasan mga alas 4 o alas 5 ng umaga. Bakit? Kasi tahimik pa ang paligid, wala pang istorbo, kaya mas nakakapag-isip sila ng malinaw. Si Tim Cook ng Apple, gising na ng alas 3 ng madaling araw. Si The Rock, nasa highway na ng alas 4. Si Oprah naman, nagme-meditate habang papasikat ang araw. Ginagawa nila ito para mauna sa lahat, parang nauuna na agad sila sa karera ng buong araw. Dalawa, umagang ritual. Pagkatapos gumising, hindi agad sila nagtatrabaho. May tinatawag silang ritual sa umaga. Kadalasan, ito ay pagmumuni-muni, meditation, pagsusulat ng pasasalamat, at pag-isip ng mga layunin sa araw. Si Oprah, gusto niya ng katahimikan sa umaga. Si Ray Dalio, sinasabi niyang dahil sa pagme-meditate, nakakapagdesisyon siya ng tama. Ginagawa nila ito para sila ang may kontrol sa araw nila, hindi sila basta sumasabay sa kaguluhan. Tatlo, pag-ehersisyo sa umaga. Bago pa sila mag-almusal, nagpapawis muna sila. Pwede itong jogging, yoga, pag-angat ng weights, o paglalaro ng basketball. Si Elon Musk, kahit abala, gumagalaw pa rin para sariwa ang isip. Si Mark Cuban, araw-araw naglalaro ng basketball. Para sa kanila, mahalaga ang malusog na katawan para malinaw ang pag-isip. Apat, masustansyang almusal. Hindi sila basta-basta kumakain ng pancake o fast food. Karamihan sa kanila ay masustansya ang kinakain, itlog, avocado, smoothie, at iba pang pagkaing maraming bitamina. Karamihan sa mga bilyonaryo, tinitingnan ang pagkain bilang pampalakas at pangmatagalang enerhiya, hindi lang pampabusog. 5. Malalim na trabaho, deep work. Habang marami sa atin ay abala sa email at meeting, ang mga billionaire ay nakatuon sa mahalagang gawain, tinatawag itong deep work. Wala munang istorbo, walang tawag, walang abala. Si Bill Gates, may linggong tinatawag na Think Week, isang linggo para mag-isip ng malalim. Si Jeff Bezos, gumagawa ng mahahalagang desisyon sa umaga, habang sariwa pa ang utak. Dito nila ginagawa ang mga plano para sa negosyo at mga bagong ideya. 6. Patuloy na pag-aaral. Hindi sila tumitigil sa pagkatuto. Araw-araw silang nagbabasa, nakikinig sa podcast, at uma-attend ng mga seminar o pagpupulong. Si Warren Buffett, 500 pahina ang binabasa araw-araw. Si Elon Musk naman, natutunan ang rocket science sa sarili lang niya sa pamamagitan ng pagbabasa. Para sa kanila, ang kaalaman ay kapangyarihan. 7. Pakikipag-ugnayan o networking. Sabi nila, hindi lang mahalaga kung anong alam mo, kundi kung sino ang kakilala mo. Totoo ito sa mga billionaire, pero hindi sila basta nakikipagkilala lang. Pinapalalim nila ang ugnayan, tumutulong, nagbibigay ng ideya, at palaging may halaga sa bawat relasyon. Dahil minsan, ang susunod na malaking oportunidad galing lang sa simpleng pag-uusap. 8. Pahinga sa tanghali. Hindi sila basta kakain lang habang nanonood ng Netflix. Sa halip, namamahinga sila ng maayos, power nap, paglalakad sa labas, o simpleng paghinga at pag-isip. Ayon kay Arianna Huffington, mahalaga ang pahinga. Hindi mo kailangang magsunog ng kilay buong araw dahil sa totoo lang, ang pagkapagod ay hindi tagumpay. 9. Pagsusuri at estratehiya sa hapon. Pagkatapos magpahinga, bumabalik sila sa trabaho, pero hindi basta gawain, ito na ang pag-isip para sa hinaharap. Dito na nila iniisip ang malalaking plano, pag-aaral ng negosyo, at pagsasagawa ng mahahalagang desisyon. Para silang naglalaro ng chess na nakaapat na galaw pa sa unahan, habang ang karamihan, ngayon pa lang nagsisimula. 10. Oras para sa pamilya. Hindi sila robot. Sa kabila ng lahat ng abala, mahalaga pa rin sa kanila ang oras para sa pamilya at mga mahal sa buhay. Kahit si Jeff Bezos, gumugugol ng oras sa kanyang mga anak. Sa oras na ito, hindi sila boss, sila ay asawa, magulang, kapatid o kaibigan. Ito ang bumabalik sa kanila sa tunay na buhay. 11. Tahimik na pagtatapos ng araw. Hindi sila natutulog na nanonood ng telebisyon. Bago matulog, nagre-reflect sila, iniisip kung ano ang nagawa, anong natutunan, at ano ang kailangang baguhin kinabukasan. Maayos ang pagtulog nila dahil inaayos muna nila ang isip bago matulog. 12. Tamang oras ng tulog. Para sa kanila, ang tamang tulog ay yaman. Hindi pwedeng kulang sa tulog kung gusto mong maging matagumpay. Karamihan sa kanila ay natutulog ng 7 hanggang 8 oras, gamit paminsan ang mga gamit gaya ng white noise, blackout curtain, o ibang pantulong sa tulog. Tulog ang sekretong sandata nila. 13. Pinakamahalagang lihim, protektado ang oras. At ito ang pinakaimportanteng aral, pinoprotektahan nila ang kanilang oras. Hindi lahat pinapatulan, hindi lahat sinasagot. Kung hindi mahalaga, hindi papansinin. Para sa kanila, ang oras ay mas mahal pa sa pera. Sabi nga ni Jeff Bezos, ilang mahahalagang desisyon lang ang kailangan niya bawat araw. Hindi siya nag-aksaya ng oras sa walang kabuluhan. Para sa mga bilyonaryo, oras ay puhunan at ito ang ginagamit nila para yumaman. Ngayon, kumpleto na ang araw-araw na gawin ng mga bilyonaryo. Hindi mo kailangang gawin lahat agad, pero kung unti-unti mong tularan ang ilan sa mga ito, malayo ang mararating mo.